Good evening Chang Marina is in the house Chang Marina is in the house Guys Ano bang pakpak, kumusta king ka? Amamong ka no? Ni Bistugay Ay Bistugay Sino ni Bistugay? Babae, lalaki? Lalaki Anak ni? Anak ni Ikka Ikka? Ikka Tatang na? Oo Tatang na? Huwag Nagmutot ka pa yung may taisaw Nagpapagroo, tagtutumanan <laughs> Sumula <nga. laughs> na. Kasi ito na hmm. ah. Tatang na ko. Nalipatan na Nalipatan natin tatang ni Bistugay. Anak, tinanang na. Sino tinanang na? Ikaw. Ikaw. <laughs> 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 uh, na malagi pang titatang na. Malagi pang panunutan na pa. Uh, next vlog. Malalaman kung maalala niya Yung ang tatay lang lang yan, ni ah uh, Bistugay. Namdamagan da. Ang na, amom ni Bistugay. Mm, shout out taga taga Madarang isa. Ayo, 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 ayo. Taga Madarang. Ay kakit kitungan. <laughs> <laughs> kakit kitungan ay taga Madarang. Ayo. Uh, so, malagip namat guys. Ni bagay, tinagan na nagnagan nya muna pero an nga makalasin. Nakapsot ti matan ni Marina. Pero di memory na mayat pa lang guys. ah uh, bye everyone. Bye.